Hello guys, good morning, good day everyone. Hope you all well. For today is Monday. Current time here is already 5 minutes to 9 o'clock in the morning. Nais ko lang po i-share sa inyo mga kaibigan. Nandito po ako sa back garden namin sa bahay. Ito po ay yung mga tanim ni Briton dito sa aming garden. May marami siyang bulaklak na tinanim dito. May Acer tree, hindi siya masyadong lumalaki mga kaibigan. I have them for 3 years na. Sa ano ko lang to binili, sa Aldi. And this one, this plant, mga ito mga kaibigan, nakikita nyo sa mga paso, maganda po yung bulaklak niya. Parang blue or purple yata siya. Ang ganda. At saka, ang taas niya ay about mga 3 to 4 feet. Ang ganda to mga kaibigan yung flowers niya. And more flowers din. Ayan, si Briton lang po nagtatanim niyan from seeds. Mayroon din siyang tinanim dyan. At saka tinanim niya din yung tomato. Dinump niya lang dyan sa malaking paso dyan. And then may mga strawberry pa tayo. Ayan, kailangan din tong itanim mga kaibigan. And then, ito po yung tanim ko din, bulaklak ko. Maraming bulaklak po ito mga kaibigan. Naglalagas na siya. Ayan. Ayan si Briton. <laughs> Busy siya. Busy sa pagtatanim. I-check natin. What did you plant, babe? The seeds? Oo.
The seeds just?
Oo. The seeds. Meron pa siyang tinanim dito, oh. Yellow flowers diyan. Ayan po, mga kaibigan. Ito po yung garden namin. May mga strawberry pa si Briton. Before kasi mga kaibigan, dito, yung nakikita mo yung square na ito. Ayan. Kasibo namin, ayan. Ano ko kasi ito, parang mini patch of vegetable raised bed dito mga kaibigan. Nagpagawa po ako dito kay Briton during pandemic. Marami din po ako mga gulay. Kung sino po yung nagsusubaybay po sa aking
I need to put some more black liner.
Oo. Kung sino po
I think what I could do with all the bricks then is do like a little wall around.
Ah, okay. Kung sino po yung nagsusubaybay po, so pasensya mga kaibigan. Kung sino po nagsusubaybay po sa aking vlog 3 years ago, makikita nyo po dito yan before mga tanim ko dito. I got some French beans, peas, strawberry, Marami pang mga tanim dito, mga gulay-gulay mga kaibigan. Parang ano lang siya, parang ideal and convenient sa akin kung gusto ko pong mga gulay, lalo na mga tomato, ayan, mga onions. Nag-harvest lang po ako dito. Ayan. Pero tinanggal na po ni Briton last year at saka ito, tinidy up niya na po dito this year. Kasi mayroon po siyang plan dito mga kaibigan. Kasi yung garden namin kasi mga kaibigan, hindi siya masyadong level talaga yung soil. Parang ano siya, a little bit hilltop talaga. Parang slope siya. So ito po, si Briton, nag-pruning din ng aming hedge dito sa aming fence banda. Tapos, yung mga tanim kong strawberry nung 3 years ago sa paso, ayan, tumubo din yung strawberry dito. Hindi na lang tinanggal ni Briton. Kasi sayang din bunutin. Ayan, may mga bunga pang mga kaibigan, oh. Ayan, mayroon pa dyan, oh. Tapos ito yung bulaklak na to. Ayan. Yellow flower po ito, parang daisy. Ang ganda po ng bulaklak nito. Ang daming mga bulaklak to. At saka ano siya, daming butterfly. Tapos ito po yung kanyang flowers mga kaibigan, no? Nag-uumpisa na siya nag-flowering. Tapos ito po yung mga tanim ko dito. Ayan. Ito po yung ginagawa ni Briton. Binubungkal niya po yung mga damo dyan kasi sobrang dami na po. Ayan. Maganda din to yung flowers nito. Ayan. Ayan. Mamulaklak to. Ang dami mga kaibigan. Purple din yan siya. Tapos, namamatay siya pag winter. Tapos, iyan. Pink ang flowers niya. Tapos, ito, lavender. Tapos, may wild daisy kaming flower. Tapos, marami pa akong tinanim dito mga kaibigan. Ayan, ito po, mayroon po akong penny or pony. Ayan, tumubo na po siya. Parang marami din akong tanim na ganito mga kaibigan eh. Pero itong laki na oh. Tapos ito din, ito penny din to. Tapos may roses din po ako dito. Ito may penny din to mga kaibigan. Tapos may tomato pa nga dyan dito. Ayan, more plants pa. Ito po yung bay leaves ko. Tapos ito pa yung more plants ko dito. Ayan. Tapos may more plants pa. Ayan po mga kaibigan. Ito po yung shed namin. Ayan. Ito po yung Acer tree ko. Ayan. Yumabong na din po siya. Dalawa kasi ito eh. Tapos, nagtanim po dito si Brito ng plants din dito oh, sa aming shed.
Nakalimutan ko yung kanyang pangalan. Anthurium yata. Anthurium. Ayan po. Parang good for hanging basket yan. So, ayan lang po mga kaibigan. Ayan po yung aming bahay. Ayan. Naglilinis pa si Briton sa aming garden. Ayan. Kasi mamaya uulan naman po mga kaibigan. So, yan lang po ay i-share ko sa inyo mga kaibigan. Yung update namin dito sa aming back garden. Ang sipag-sipag ni Briton. Mag-garden dito sa aming allotment at saka sa aming back garden. Ayan, nag-aayos pa yan siya.
Need a garden fork.
Garden fork, that one, oh.
No, it's not a garden fork. That's a trowel.
Oh. What? A fork. Ah.
Yeah.
I'm not sure if we got some.
I haven't got any here. Sold any allotment.
Oh. Ayan.
I think it's going to start raining soon.
Yeah, the clouds, oh. Yeah, it's cloudy na.
Typical.
Yeah, I can see the clouds there as well. Oh, it's might gonna be rain na, babe. Ayan na po mga kaibigan, i-share ko dito. Walang kwentang vlog po ito mga kaibigan. So, ayan lang po yung kaganapan dito.
Oh, yeah, Pieces of trampoline there.
Sa likod.
Yeah, that's it.
Ayan po si Briton, oh. Ayan. Hayaan ko na lang po siya mga kaibigan kasi naka-dressing gown pa ako. Pupunta po yan si Briton sa palikuran ng shed namin mga kaibigan kasi mayroon po siyang kukunin na metal bars from trampoline na dadalhin namin papuntang allotment. Idaanan muna namin yung allotment guys, and then i-drop off lang namin yung metal bars ng trampoline. After that, pupunta po kami sa Range store po. Mayroon po siyang bibilhin na beetroot and carrots and plants. For today video mga kaibigan, nasa Range po kami. Ayan, umuulan kasi si Briton po bibili po ng carrot seeds sa aming allotment. Ayan. Galing po kami ng allotment kanina. Tapos dito na lang kami dadaan. Sana pupunta kami ng garden center. Kaso lang guys, ay umulan. Ito po yung mga ganda ng upuan nila. Oh.
I'm just trying to think of on some pens, we're in the pen case. But like it's like pulling teeth, you know what I mean? Just making. Well, I bought a pack now, but like, will they come?
That's good for sausages, eh?
Yeah.
They don't roll over, do they?
Oo.
So you can find the 683 one, the
Pizza. Bibili yata si Bruto na.
It's shit, isn't it, that?
<laughs> Bibili ka yata, babe?
Huh?
You gonna buy?
No. How often do we barbecue?
Hardly barbecue.
Once a year.
Oh, this is unique, this one, babe. Oh. Charcoal, carbon oven.
Oh, can't even open the damn thing. Looks like a vacuum cleaner.
Oh.
Oh, it is ash vacuum.
Vacuum. May end up makabili kami na naman ng mga pagkain. Punta muna tayo, bili muna tayo ng seeds. This one, babe, oh, seeds. Carrot seeds, ayan, oh.
Autumn king. That's the one I want, isn't it? Autumn king. We don't really need anything else, do we?
Do you have a lot beetroot?
There's some. We'll probably get some more, actually. Not many grow.
Ah?
Where are they?
Ah. Beetroot, oh. Ayan, oh, ayan, oh.
Melange.
You got chili?
Yeah, growing. Slowly.
Slowly.
Very slowly. I might get some birdseed for the thing in the garden.
I do more than that in a minute.
You got more this side?
No.
I'm looking at.
Aubergine. You need to have a look the
Hmm?
time. You know, the month of planting.
No idea.
Didn't say anything. Ah, so January to April. No, it's too late na. Ayan, guys. Bili tayo. Hanap muna kami, no? Ganda naman ito. 6 pound, ah. Ganda. May yellow din. Ayan, bumili po ako ng roses para sa aming allotment si Britain, oh. Tapos may indoor soil ako dito. Ayan. Ito na po yung nabili namin sa Range kanina mga kaibigan. Mayroon po akong biniling houseplant potting mix kasi iriripat ko po yung aking money tree plant. Plant pot na lang po yung kulang sa akin. Ayan. Tapos, bumili po kami ni Brito ng ayan po siya, ng beetroot, punla at saka carrots. And also, may nakita po akong roses na climbing roses. Naka-clearance po siya, 50% off. Bali, ano po yan siya, 12 pounds something. Tapos, 50% off. So, 6 pound na lang po yung nabayaran ko po. So, ayan lang po mga kaibigan, yung ating nabili sa Wilko. Dahil ay maulan ng panahon. Ayan, dito ko muna siya nilagay mga kaibigan. May bulaklak na din po siya. Ito po ay ilalagay ko po to sa aming allotment. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung aking video po today mga kaibigan, pa-like, pa-share, pa-subscribe na lang. At huwag kalimutan po, i-hit ang notification bell para ma-updated po kayo sa aking mga bagong video mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan natin nagsusubaybay po sa aking mga video na tuwing upload ko po. Mega shoutout po sa mga Team Bakbakan, Team Promote at saka sa mga bagong kaibigan natin dito po nag-subscribe po sa aking channel. Thank you so much po sa inyong lahat at sa mga nagpalipad din po at saka nagpa-membership sa aking YT channel. Thank you so much po everyone. God bless us all and take care and keep safe always mga kaibigan. And thank you for watching and I'll see you next time po. God bless us all. Bye for now.